My little monkey, happy dumpy. Pagbilang ko ng tatlo, nakatago na kayo. Meow, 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 di karabay di batuti. Meow. <laughs>
A few moments later.
Good morning, meow. May gustong hulihin ah. Ano yan? Lizard? Uy! Anong kinakatch mo dyan? Lizard or ano? Fly?
Oh my God! Wow!
<laughs> Nagugulat siya. Ganyan siya ka-hyper ngayon, guys. Yan ang aking alaga. Hyper. Uy, red eye siya, guys. Pag nasa, ano, yung red eye siya pag nasa dark. Nasa madilim na lugar, ano, magre-red eye siya yung mata niya. Pero pag nasa, ano siya, maliwanag, naging blue. Oh, hinahanap niya yung nakita niyang, ano, hindi ko alam kung anong insects yun. Insect. Oh, ano? Ano? Gutom ka na? Oh, ayan guys. Blue na blue ang mata niya, guys. Yan. Pero pag nasa madilim siya.
A few moments later.
Hulihin mo na yun, oh. May daga, oh. Mouse. Oh, yun, oh. Huli mo. Hindi marunong manghuli ng daga to eh. Ayan, oh, naipit ko pala yung... Alis ka dyan! Ayan guys, naipit ko yung daga. <laughs> May daga pala sa ilalim ng mesa. Ayan yung buntot niya, oh. Hulihin mo na yung daga! Ayan, oh. <laughs> Hindi talaga nanghuhuli na ng rat ito. Kakaibang cat to, ayaw manghuli ng ano, rat. <laughs> Mahilig lang yan mag-clean ng body. She love cleaning her body. Oh, may daga, oh.
Naipit yung ano, rat. Titingnan mo lang, ayaw mo hulihin. Huli mo daga, oh. Huli mo daga, oh. Hulihin mo yung daga. <laughs> Ayaw niya manghuli. <laughs> Nanggigil ako sa iyo, Mau. Huli mo daga!